Kung hindi ngayon, kailan? Bakit ganun, no? Lagi na lang bukas. Bakit kaya ang dali nating magsabing, saka na lang, kapag ready na ako, kapag may oras na ako? Pero kailan nga ba darating yung tamang oras kung bawat araw ay tinatapon natin sa mamaya na lang? Ang totoo, walang perfect timing. Ang oras, hindi naghihintay sa kahit sino. Bakit hindi ngayon? Start kahit maliit, kahit mahina, kahit takot ka. Sabi nga sa Ecclesiastes labing isa, apat, ang nagmamasid sa hangin ay hindi maghasik, at ang tumitingin sa mga ulap ay hindi aani. Ibig sabihin, kung hihintayin mo pa ang perpektong panahon, baka wala ka nang masimulan. Walang magic moment na darating. Ikaw ang gagawa ng tamang timing para sa sarili mo. Simula na ba? Or bukas na naman? Ikaw, sa tingin mo, bakit ang hirap magsimula? Comment mo nga.